Hello guys, shout out nga pala sa lahat ng mga bilyarista dyan uh, dito sa Mindanao. Uh, ako nga pala si Macho Man aka Bruce Lee. Uh, gusto kong malaman kung meron bang magaling na gumagamit dito sa Mindanao ng paa ang plangkita. Gusto ko talagang malaman kung sino ba talaga yung pinakamagaling rito sa Mindanao na gumagamit nito kasi gusto kong labanan para kung sino ang pinakamagaling sa amin rito sa Mindanao, eh pwede nang maghamon dun sa pinakamagaling sa Luzon na gumagamit nito ng paang plangkita. Uh, yan lang guys ang gusto kong malaman, na uh, gusto ko talagang malaman guys na kung meron ba talagang uh, magaling din na gumagamit nitong paa plangkita sa billiard guys. Kasi uh, gusto kong gusto ko ring ano, gusto ko ring malaman ba talaga uh, ako ba yung pinakamagaling rito o marami pa bang gumagamit nitong ano, nitong paa, yung plangkita sa billiard guys dito sa Mindanao. Uh, comment lang po kayo guys kung sino ba yung ano, yung gustong lumaban sa akin na taga Mindanao guys, para masubukan at malaman kung sino yung pinakamagaling rito, para pwede na tayong manghamon ron sa Luzon guys kung sino ba ang pinakamagaling gumagamit nitong paa. Uh, subukan nating hamunin yung pinakamagaling nito sa Luzon na si Jeffrey Wax Prito. Uh, magandang ano to guys, magandang challenge to guys. Uh, lumabas na kayo yung mga ano, mga bilyarista na taga Mindanao, uh, mag-comment kayo rito kung meron bang ano lalaban sa ano sa paa sa kay Macho Man aka Bruce Lee ng North Cotabato. Ayan lang guys, uh, sana'y uh, malaman talaga natin kung sino yung pinakamagaling na gumagamit nitong paa sa buong Mindanao. Kasi uh, mahirap na laro to, yung paa lang yung ginagamit mong pang plangkita. Kahit na magaling ay kahit magaling ka sa dalawang kamay, pero pagka paa yung gagamitin mo, kahit na binta na o tutok na o diretso, eh, hindi mo pa sure na makukuha mo yung bola kasi mahirap yung posisyon mo. Okay guys, uh, paki-share po ng aking video. Sana ay uh, makarating to sa lahat ng mga ano, mga bilyarista, lalong-lalo na sa gumagamit ng paa ang plangkita.
Para maka ano, ma-challenge kayo guys, ha, na yung ano, yung gumagamit nitong paa. Dapat huwag kayong mahiya, subukan nyo ipalabas yung at ipalabas yung talent nyo at ipakita sa ano buong mundo. Okay guys, uh, maraming maraming salamat. Paki-share po ng aking video para wala po tayong malaktawan na ano, uh, makalimutan o maka ano yung magaling maligtaan na gumagamit nito. Para lahat ng mga bilyarista alam nila kung sino yung pinakamagaling na gumagamit nitong paa plangkita sa Mindanao. Uh, once again, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, ako po si Macho Man aka Bruce Lee. Apat na bola na lang yung natira. Kailangan sure ball mo talaga yan, Macho Man, para maubos mo yung ano, mo yung fifteen balls. Itong video na to guys ay ano lang to, uh, isang attempt lang to guys. Uh, wala nang take two to kasi uh, isang beses pa lang ako nag-attempt, uh, naubos ko na yung fifteen balls dito.